Good morning, good morning sa inyong lahat, no? Share ko lang sa inyo kung ano yung ginagamit ko na sabon sa katawan. Ito. Ito yung ginagamit ko na sabon sa katawan. Ayan. At nagsiseller din ako nito. Ang ganda talaga nito na sabon. White Express Soap All You Can. Yan. Pwedeng gamitin sa bata, 3 years old pataas na. Ayan, at saka ang ganda. Mula nung gumamit ako nito, no, hindi na ako naglo-lotion kasi dati yung ibang sabon na ginagamit ko pagkatapos mong maligo, ano yung balat mo, yung namumuti. Tsaka pag ginaganon mo, mapuputi. Yung gaganyanin mo. Ngayon, hindi na kasi itong sabon moisturizer. At saka may vitamin C. At saka organic to siya. Yung mga ingredient na ginagamit, kumbaga yung ginagamit nito na ingredient is organic. Yung mga katas ng prutas. Ito, ang flavor nito is papaya. Actually, marami to silang flavor. May coconut, may tomato, may strawberry, tsaka marami, marami. Pero ito talaga yung ginagamit ko. Tsaka ang mga comment nito sa mga kliyente, sa mga customer ko, sa mga young people, yung kanyang nakakatanggal daw na nakakatanggal ng pimples. At saka sa akin naman, ang comment ko nito through my experience, nakakaano ng mga kilikili power yung mga sap at saka parang nakakatanggal ng mga amoy-amoy pawis sa katawan natin. At saka kung gagamitin mo ito, hindi katulad ng ibang sabon na yung nag-aano, namamalat ka. Maglalighten lang yung skin mo. Ewan ko dati kasi maitim ako eh, pero most, mga pag ang ibang tao na yung mga kaibigan ko, nagko-comment na pumuti daw ako. Yan, yun ang gusto-gusto ko nito na sabon. So, mababasa mo dito. Mababasa mo dito yung ingredient. Ito. Ayan. Yan. Tsaka yung share ko lang sa inyo, yung ginagamit ko naman na sa mukha ko, dahil kailangan talaga natin na alagaan yung katawan natin. <laughs> Nagbibisaya na. Kailangan talagang alagaan natin. So, dito naman sa mukha ko, gumagamit ako nito. Pond's.
Serum Dairy Cream. Kamali lang ako nito ng kuha eh. Dapat ang ginagamit ko talaga is Pond's Serum with Detox. Yun talaga ang ginagamit ko. At saka yung ginagamit ko naman sa panghugas sa mukha ko is Pond's pa rin, pero scrub ang ginagamit ko. Yun lang. So, advice, no, sa mga may mga ano na. Ako ay I'm already 57 years old. So, noon, nung bata-bata pa, hindi ako mahilig maglagay-lagay sa mukha, hindi ako mahilig maglagay ng mga kung ano-ano. Pulbo lang, yung powder, tama na yun sa akin. Hindi rin ako gumagamit ng mga lipstick, as simple lang. Pero ngayon na nagkakaedad na ako, <laughs> pag nagkakaedad na talaga, kailangan <laughs> nag-iisip talaga, no? Talaga ang tao ayaw talagang tanggapin na tumatanda talaga. Pero hanggat maano pa natin, na maano pa natin yung ano natin, hindi naman porket matanda na tayo, may edad na, hindi na tayo mag-ayos ng ating katawan. More pa tayo na mag-ayos ng ating katawan. Alagaan natin, kumbaga mahalin natin yung ating katawan. So, gumagamit din ako ng vitamins. Nag-umpisa ako nito. Yan. Ewan ko kung wala pang 1 month siguro, mga 10 days pa. Yung Myra Ultimate. Yan. Pangpaalis daw ito ng wrinkles sa katawan. Yan. Saka, ayun, pag lumalabas ako, gumagamit ako nito. Pag talagang mainit, yung sunscreen na product ng Rosmar. Product ng Rosmar. Yan, sunscreen. Yun ang ginagamit ko. So, salamat, no, sa inyong panonood at sana nagustuhan nyo yung pag-share ko sa aking mga paano ko alagaan yung katawan ko, paano paalagaan ko yung sarili ko. Kailangan talaga nating alagaan, huwag nating pabayaan, no? Salamat. Our life is a gift from God. So, kailangan nating alagaan spiritually, physically. Alagaan talaga natin. So, salamat sa iyong panonood at salamat sa 183 subscribers. Sana, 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 sana matulungan nyo ako na makaabot ako ng 1,000 subscriber para ma-monetize na rin ako. Salamat sa inyong lahat. God bless us all. Sa lahat na nag-subscribe sa akin, God bless sa inyong lahat. Pagpalain pa tayo ng Panginoon. Praise God.